So hello guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo itong tinutuluyan ko na capsule. Kung familiar kayo sa capsule, pag naririnig natin yung capsule room, pumapasok agad sa isip ko eh sa Japan. Kasi may mga nakita akong video na may mga capsule room nga sa Japan at mahilig sila sa mga capsule room doon. So ngayon guys, papakita ko sa inyo na mayroon din pong capsule room dito sa Pilipinas. At ito nga po ang isa sa mga, uh, isa sa tinutuluyan ko. So itong tinutuluyan ko ngayon ay standard room nila ng capsule room. So before, mga, mga I think um, two weeks, two weeks or almost three weeks ata, uh, nung unang punta ko dito, nag-deluxe uh, room ako. Uh, fee nila doon sa deluxe room is uh, six hundred per day. At dito naman sa standard room, five fifty per day. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng standard room nila ng uh, capsule room dito. So unang-una guys, yung kanina pinakita ko sa labas, pagpasok. So since gusto ko pahirapan yung sarili ko, pinili ko itong um, pinili ko itong standard room na nasa upper part. Meron ding standard room na nasa lower part. So ngayon, dati kasi nung sa deluxe room ako, nasa uh, lower part ako. So gusto ko naman ma-experience yung iba at gusto kong pagurin yung sarili ko kakaakyat, di ba? So ngayon guys, ito yung standard room nila ng capsule room. So meron silang mga outlet dito. Meron din sila dyan. Inilagyan ko lang ng mga konting damit ko. Hindi ako naglabas ng sobrang dami. So ayan. So maluwag pa doon. Tapos ito. Tapos meron silang, ayan. So ipapakita ko sa inyo. So ayan, meron silang ice bucket. So meron sila nito para, di ba, ilagay natin yung ice dyan sa loob para lumamig. Kasi dito po guys, wala po siyang aircon. So ito lang po yung meron sila. Tapos bumili na lang din ako nito ng fan. Tapos yan, ito yung kama nila. Ayan. Ito po yung kama nila sa standard. Ayan.
Pero yung sa deluxe room po, ipapakita ko po sa inyo, i-insert ko po, mas malapad po yung bed nila sa deluxe room. Ayan. So, pa, saktong-sakto lang po talaga sa isang tao itong standard room. So, so naman ito, meron din sila nito. So, dyan pwedeng ilagay. So, parang nagbahay-bahayan na talaga ako dito guys kasi uh, like one month na ako dito sa ano. Ay, hindi pa talaga totally one month kasi before nag, nag-hotel pa ako nung unang dating ko dito ng mga few days bago ako nagpunta dito sa capsule room. So, dito ko nilagay yung mga uh, sa mga toilet ko. Ayan. Mga gamit ko. Ayan. So, nag-stock na din ako ng mga pagkain if in case. Para din ako lumabas. May tinapay, saging. So, so kinakain ko na yung iba. Bumili din ako ng mga cup noodles. Nakain ko na yung iba. Ito yung tubig ko. Meron na din akong gamot. Ayan. So, ayan, mga stock ko din yan para hindi na ako uh, bumili ng pabalik-balik. So, nag-stock na ako ng mga toothpaste, shampoo, o diba? Yung mga personal ano natin. So, ito naman yung bed table nila. So, pag kumakain, dito ako kumakain sa bed gamit itong cute na table nila. So, ayan, mga labahin ko yan. Since dito naman po, bawal ang maglaba. So, ang kagandahan lang po dito sa kanila. Ayan. Ah, ipap- mamaya po ipapakita ko muna sa inyo. Ayan yung luggage ko. Ayan. So, ito yung C R nila. So, maliit lang talaga siya, guys. Saktong-sakto sa isang tao lang talaga. Pero yung sa ano nila, tapos may ano pa sila. So, yung pong sa deluxe room nila, um, malaki lang siya konti nitong standard. So, yung kama mas malapad, mas malaki. Yung C R mas malaki din. So, yung mga design, wala naman yung pinagkaiba. Ganun lang din. So, mas malaki lang talaga ng konti sa deluxe. Konti lang naman yung diferensya. So, ito, since ako lang naman mag-isa, kaya lumipat ako dito sa standard at dito sa upper part. Diba? So, para sa akin, okay na tong ganito kung, ano, diba, six hundred per day. Kasi, sobrang, since wala pa akong trabaho, guys. So, andito ako sa Maynila. Siyempre, kailangan natin magtipid-tipid. So, dito na muna ako. Uh, okay na to sa akin. Medyo namamahalan nga ako ng konti eh. Biruin mo naman yung six hundred per day, di ba? Pero saan ka naman naka, makakakita dito, di ba, sa Manila? Alam naman natin, um, napakaano dito yung cost of living dito sa Manila, lalo na kung wala kang bahay. So, yun guys. So, ayan. So, yun lang naman yung pinagkaiba nila sa deluxe at saka sa standard room. Dito sa ang capsule room nila is uh, yung size lang at konti lang yung diferensya guys. So, meron din silang deluxe room na upper and lower part. Same lang din sa standard. So, yun guys, di ba?
Ayan. So, yung mga gamit ko, ayan. So, kung gusto nyo, nandito lang to sa Makati, Makati City. So, di ba, kung pumunta kayo dito sa Manila at wala kayong mga relatives or kahit sino na pwede nyo matuluyan, pwede kayo dito sa capsule room. So, ayan. Ang pinagkaiba lang talaga ng capsule room sa Japan at ng capsule room dito sa Pinas, dito kasi walang aircon. Samantalang sa kanila mayroong aircon. So, uh, medyo talaga mainit when it comes saan talaga. Tingnan niyo, pinagpapawisan ako. Pero, kaya ginagawa ko yan. Nakaano ko dito. Laging naka-on yan. Nilalagyan ko lang ng ice. Tsaka ito, laging naka-on yan. Magdamag. Buong araw. Ayan guys. So, ako tsaka lang ako lumalabas pag medyo nababagot na ako dito sa kwarto. Pupunta ako sa mall. Ang kagandahan dito sa lugar na to guys, ah, dito sa capsule room nila. Paglabas na paglabas mo dito guys, nandyan na lahat. May market na, may mga tindahan, may mga karinderya, lahat na guys. At ang pinakamaganda is malapit lang sa mall, malapit lang sa S M Aurora, at saka sa market market. So, yun yung isa sa kagandahan dito. Kasi sobrang lapit, malalakad lang talaga. Paglabas mo, andyan na lahat. Yung laundry shop, meron na din. Karinderya, lahat. Tindahan, lahat. Andyan na sa labas. Lahat ng klase na gusto mong um, mabilhan. Andyan na lahat ng klase ng tindahan. So, may mga mall pa na malapit na. Sobrang malapit ang taga sa as in. Kaya pupunta ako doon. Doon ako namamasyal pag nababagot ako dito sa loob. So, yun lamang guys. Di ba? Okay, for me ah, overall, okay naman siya. Maliban sa medyo mainit nga lang ng konti. Pero pag hindi ka naman gumagalaw-galaw, hindi ka, hindi naman, ano, hindi naman mainit. Pero pag nag, magalaw na magalaw ka talaga, so ayan, medyo mainit. Pero pag nakahiga lang ako, nakahilatan ako, hindi naman, hindi naman ako nakakaramdam ng init. Ayan siya guys. So, di ba? For me, okay naman siya. Okay siya. So, yun lamang guys. So, thank you so much. Thank you so much for watching. So, kung may katanungan kayo about dito sa capsule room, so, uh, just comment down below and sasagutin ko po kayo. So, see you on my next vlog. Bye!